Pating? Pating. Pating. Hindi ko alam, di pa naahon eh. Pero mukha. Mukha. Mukhang balagbag na ano. Halo, ngawit. Ngawit. Ayun oh. Naglilibot. Di pa natalon eh. Mukhang mamali. Mamali. Oo, ayun oh. Ayun oh. Kita mo? Sinakmal yung violet. Dito, dito sa may ano na to. Lipat mo yung ano dyan, bakoko. Ang tagal. Ayun oh. Mukhang balagbag na bakoko ah.
Yun, balagbag. Oh. Lakas umatak eh, oh. Mamali yan.
Pating.
Oh, maganda to, pating.
Uy, bumitaw ata. Ay, hindi. Huwag kang bibitaw, mamaw. Sarap. Pakinggan. Tagal mong mapagod ah. Ako pagod na. <laughs> Ako pagod na. Uy, kita mo yun? Kita mo yun?
Bro, dami ka na basura. <laughs> Eh, kaya mo yan.
Tignan mo, Isko.
Pagod na yan.
Ay, pagod na talaga yan. Ako nga, pagod na eh. Ayun oh. Oh! Oh! Huwag kang bibitaw, tangina mo.
Ang sarap po sa feeling. Halika dito.
Tama binato yun.
Doon. Kulay ano, violet. Huwag mong ipunin yung basura. Pambihira na mamamali ito.
Yan, lapit mo lang dito. Huwag mo pasisirin ha. Pag malapit na, huwag mo bigyan ha. Eh, mga bato na to. Malaki yan. Mamaw yan.
Dito.
Sige. Yan na, malapit na. Laki, laki.
Pagod na to.
Laki.
Pagod na to. Pagod na ako eh.
Sige, huwag mo.
Dito sa kabila.
Pagod na yan.
Puta, treble lang ang bumaon.
Sige lang, sige lang. Yan. Hop, hop, hop. Dali.
Yehey!
Mamaw, laki!
Aw! Let's go, patagal nga lang ano.
Ang kulay niyan.
Violet. Meron pa ako isa dyan. Paretrieve nga, Isko. Ito ang tinatawag na...
Hop, hop, hop. Dali bro. Atras.
Oh! Awu! Huwag kang pumiglas.
Laki.
Ito ba yun?
Ang laki nga eh. Laki niyan, pre.
Okay na, goldfish!
Mga natin maigi, putang ina. Sayang yan.
Boom! Goldfish!